So, what's up mga idol, no? So, ngayon nandito tayo sa loob ng museum ni AJ King Cobra mga idol. So, ngayon po ang kanyang 40 days mga idol, no? So, ngayon na araw po. So, nagsisimula at sa araw na ito, una tayong mag kita-kita dito sa kanyang museum mga idol. Hanggang papunta sa labas. So, ipakita ko muna ang kabuuan ng kanyang museum. So, ito na po mga idol, no? So, napakaganda. Ayan po yung jersey niya na ginagamit niya, pants niya, at saka mga picture niya. Andyan po, no, yung may isang kwarto. Tapos yung dalawang unit na motor niya, 65cc at 50 65 and 85cc mga idol. Ayan, so marami pang dumating na mga painting. Ayan. Hindi pa nakaano, no. So ayan po. So tapos yung mga gloves niya na ginagamit niya. Ayan yung mga gloves niya. Naka-glass po yan, helmet. Yan po. Yung cheese pro. Ayan, at saka boots. Yan po, mga safety gear niya, no. Ayan, naka-glass po yan. Bago siya mag-ano dito sa kanyang unit sa Sampa. Ayan, no. At saka mga accomplishment, mga trophy mga idol. Ito motor race. Ayan, no. Ayan. So ngayon sa labas tayo. Ayan, no. Kita natin yung labas doon. May mga tao na yan dyan. Ngayon mga idol, so let's go, going to Forest Lake na po tayo, no, para sa ano ni J King Cobra.
Nakakaon mo tanan.
Ayan.
Onya, unsa man ka?
Pa Forest Lake po tayo kung saan doon tapusin natin ang ano sa 40 days ni AJ King Cobra mga idol.
Bye-bye, Koy. Bye-bye la.
So ayan, let's go.
Ako
No, magla-live din tayo doon. Tapos mamaya pagbalik, la-live din tayo. Yon, dire lami. Watch out! Idol na nasa Forest Lake mga idol, no. So ayan, dami pa rin mga tao ang pumunta. Ayan. So tingnan natin ang kanyang setup, ang kanyang flowers. Ayan, may lapida na. Diyan lang sa tubangan. Na oh. Ano, so napakaganda. Dio, dio.
Mark. Oh, wala Mark.
Ayan yung ano niya, sit up, napakaganda ng bulaklak. Lapida na siya.
Init ka bata.
So, karon dire tapuson ang iyang 40 days mga idol, no. Dito ang dasal sa kanyang
Wow, kuya. Kuya.
Mot nagbasan
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Diyos ko, tungod sa imong kilid nga nabukas pagluno sa kabangkaw, giagayan sa dugog tubig.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Paulay nga dayon ihatag sa tanang makalag sa purgatorio, Ginoo, ang imong kahayag modanag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among sala, pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwason sa dautan. Amen.
Maluluy-on nga Amang Jesus, tanawa sa imong mata ang kalag Junior sa mabinyagan, namatay katungod kaniya, namatay bisakit ka sa krus.
Tanawa sa imong mata ang kalag ni Ruel Junior sa mabinyagan, namatay ka tungod kaniya, namatay sakit ka sa krus.
O Jesus ko, kinatong daghan nga singot sa dugo ang singot mo sa tuwerto.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Ko, tungod sa pampalit sa imong halangdon nga nawong.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Diyos ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Ko, tungod sa pagkurong-kurong kanimo sa maigot nga tunog.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Diyos ko, tungod sa pasan mo sa krus, dalan sa kapaitan.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Diyos ko, tungod nimong santos nga nawong napuno sa dugo ang larawan sa panyo ni Veronica.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Diyos ko, tungod sa bisimo nga napuno sa dugo, sa akong kapintas nga bukan nimo sa matampalasan.
Kaluyan Ginoo ang kalag ni Ruel Junior.
Diyos ko, tungod nimong santos nga lawas nga gilansang sa.
Lang gamay lang, dili na tong taas kay nga murag kanang dili dito siya. Ibili lang na nani chocolate mama, kuha na ng chocolate. Ibasa lang ko sa kanya, picture lang ko niya. Napoy cake para ninyo.
Ikuan si Ma'am Lynette Gangbi.
Sige, shout out. Dili ni. Video. Sige. Thank you.
Shout out si Ma'am Lynette.
Thank you, ma'am.
Ay, shout out kay Shout out daw kay Ma'am Lynette sa iyang gipadala na kon red ribbon and flowers.
Ma'am Lynette.
Thank you, ma'am. Thank you.
Salamat kay Ma'am Lynette. Salamat kay
Kay Ma'am Lynette Kaliwag, shout out, ma'am. Ayan. Drite, lingkod drite. Naibang Oo, sa
Padala. Support.
Shout out,
suporta ni ano.
Shout out.
Ni Ma'am Lynette.
Shout out, bossing.
Basta na si RJ. Basta na si RJ.
Shout out. Digos Flower Shop. Montage ba?
Ayan o.
May imong kaugalingon imo pod na nani chocolate ha.
Hmm?
Imo pod na ba?
Sa man?
Imo gani card ra na.
Later ni.
Oh, naka-letter.
I-video ko.
Paguniti sa nato mo be. Palihog ko wala ko cellphone video.
Love, Rona Kaliwag. Thank you po.
Isa ni. Ayan. May langka nani chocolate. Hatag ni Ma'am Lynette. Isa pa ganito.
Ma'am Lynette Kaliwag, no? So maraming maraming salamat po. Ayan, Yati Bilog sa having an heart one full of joy, love and care a gift from our God.
Napalong yung ngas.
No matter what happen, it will be bring you spring to the wildness. Sincere friend, Runa Kaliwag, Lynette. Ayan ma'am, thank you, thank you so much po, Ma'am Lynette Kaliwag.
Para kay Jehan.
Nida sa cellphone nga sa
To Jehan Gonzaga, dream big and claim it. For saying you can do it because God is with you. With love, Rona Kaliwag Lynette.
Ma'am Lynette Kaliwag, thank you, thank you so much, madam, for the flower and the card message na. Basahin ko ulit. So ayan po, from Ma'am Lynette Kaliwag to Mr. Jason Ortiga. Uy, hala, kabalo. Having a heart and full of joy, love and care is a gift from God.
Something man.
No matter what happen, it will bring you spring to the worldness. Worthiness. Sa sincere friends, Rona Kaliwag, Ma'am Lynette. Ayan, thank you, thank you so much, Ma'am Lynette.
To Matmat.
And also, Ate Bilog and Matmat. Thank you, thank you so much sa lagi pagsuporta kay King Cobra.
Matmat and Jehan. To Matmat, your innocence
Basa aning para kay RJ B.
Kang
is your weapon not to feel pain, but it will bring happiness to
Basa ni Abi na
Dito ba kay Bilog eh?
everyone. With love, Rona Lynette Kaliwag.
kana kay para kay RJ na ambi na kay
Thank you.
ikaw ba sa ni RJ?
RJ ikaw na basa kay RJ
Kay
Uy, pang-reels naman kaya ni.
Ah, stop. Ah, ayun lang. Padayon lang.
Ah, wala na pa.
Ayan, ito para kay RJ. Ah, ito basa.
To my idol, RG30 King Cobra of Digos, my legend in motocross and my friend in spirit and heaven. Let's go and rock the heaven as you rock the earth always. Sadness is no place to us, 'cause we are the one who with will showers happiness to a lonesome. We let everyone rock with love in their hearts so they can shape love to others. Just let them know there's nothing impossible to God. Miracle is always a friend of yours and Gonzaga family. Rona Kaliwag Lynette, thank you po.
Diri na diri.
Thank you sa flowers and
Para kay RJ, cake, flowers, and cake. Wala kami posporo, so dito na ano, dito.
Dira, boy, boy. Diri boy.
Shout out ba?
Yes. Ano mga idol, no? So katatapos na ng padasal ni RJ. So dito muna kami nagtatambay. Ayan.
Pista sa Tikas Barangay katong dula may basketball.
So sa may picture ni RJ, naghukas. Ayan. Yan ang picture sa RJ. Naligo. Ayan. So, ayan no, nagkuhan pa mi diri. Ah, diri sa mi kay sa sementeryo, ayan, daghan jud mga sakyanan. Daantod pa na didto. Mga sakyanan. So, mao ni update na to sa 40 days ni RJ. King Cobra.
Shout out naman yan, shout out.
Ah, shout out. Shout out kay RJ.
Ba?